Hello guys, good morning. Guys, tapos na natin i-layout yung wall na pa-plastering nga natin. Siya. Tapos, medyo makapal-kapal ang konti guys, pero okay na rin to. At least, matibay yung plastering natin. Tsaka yung isang warriors natin, prepare na ng halo niya para sa plastering natin. Kaya, mamaya konti, okay na yan. Ito yung isang warriors natin. Nagbabaklas na ng forma guys. Konting ingat lang kasi baka mahulog kasama ng forma. Kaya nag-iingat rin naman siya guys. Tapos punta tayo dito kay ka-warriors natin na Kuya Koy Boys. Si Sir Bebe Janric Vlog. Ayan siya guys. Paki shout out pala kay Bebe Janric Vlog, tapos pa shout out na rin sa kay Ma'am Irisel. Ma'am Irisel, thank you po sa suporta at saka sa pag-share ng channel ko. Maraming salamat doon. Ito po guys si Bebe Janric. May inaayos siya guys sa taas. At saka mag ano na siya guys, mag-i-stir up na siya ng poste dito sa kabila sa may dulo para maayos na lahat. So guys, hanggang dito lang muna ang video natin kasi may trabaho pa tayo guys eh. Mamaya guys, babalik ako mag-video para ma-share ko naman po sa inyo lahat. Maraming salamat guys at sa support. Maraming gandang umaga sa inyo lahat guys.